Mahiwagang salamin, dito na naman kami.
Hmm.
Uy, sino yung nagtatrabaho doon?
Saan ba tayo?
Sa, you know the KENI Soi Restaurant?
Yeah?
KENI Soi?
Can can you
Yeah.
Nandoon na daw lahat.
Pwede, totoo.
Oo, sabi. Hindi yung, hindi na ako nakikita sa kanya.
Just,
Iyakin lang siguro yan. Hindi ko ba dito? Then maghulog tayo sa ano?
ulit nga ulit. Wala nang sinasabi.
Palimos.
Palimos.
Si Van hindi, sabi niya nandito siya, hindi naman siya nagre-reply sa akin.
Oh, wait, ito pala yun.
Umalis ka na agad.
Kasi naligo ko. Kukuha ka lang ng malunggay.
Di mag-birthday siya. <laughs> Si Charis, nung May pa yun, eh ano na.
May naman ngayon.
Eh, ah, May nineteen, alam ko nag-birthday na yun siya.
Hindi pa.
Ah, Sahari.
Yan yan. Masarap.
Ang tawag dito, hindi naman maikli, mahaba.
Mama.
Gupit ako ganito. Sa harap na.
Hindi yung dating gupit. Pero,
Ganito lang.
may C O D na sa Temu.
Sa Temu?
Ano?
C O D na? Wala kaya.
Meron.
Yan may C O D na sa Temu?
Di ko alam.
C O D nga ako eh.
Ano in-order mo?
Kung ano na lang.
<laughs> Parang tayo. <laughs> Kung ano, kung ano-ano lang.
Subok lang syempre.
Subok lang. Eh, kami, ano eh.
Welcome. Naka, naka ano ako, naka-jackpot ako. Tapos hinahanap ko na yung ano, hindi ko na makita eh.
Wala na. Naghanap nga ako nung ano, may gabi-gabi ko nga hinahanap yun.
Wala, hindi ko na rin makita.
Maganda yun eh.
Gamit yung iba kong ano, yung iba kong cellphone.
Bibigay ko kala Ian sana.
Hindi ko na siya makita. Sama kami sa iba. Manginginain.
Ano, May?
KENI Soi.
Eh, tago pala eh, pa hindi makita.
Birthday pa naman ni Ate Lea ngayon, nineteen. <laughs>
Dalawang beses mag-birthday.
Yan.
Oh, guys, ito na yung KENI Soi Restaurant. Try naman natin to. Saka na dito para may mabi.
Birthday queen.
Di ba maganda yung video mo, ma?
Ayan, KENI Soi, KENI Soi tayo.
Maganda ka.
Oh. Ano to, maha? May maha din sila. Oh.
Ay.
Mahiwagang salamin.
Ma'am, so, wala pong siomai Shanghai po yung available.
Shanghai.
Opo. Ayan.
Ito na po ang kanilang pagkain. Sa kanya, rice lang, dalawa.
Sa akin yan.
<laughs>
Mm.
Sa U Y T.
Oo, sa'yo. Tapos lagyan mo ng
Ano pa? Ano pang order nyo?
carbonara na lang kay ate.
Ah.
Rice po.
<laughs> Ay, mag-picture muna tayo.
Kalamansi. Try, check ko po, ma'am.
Carbonara ni Ate Leia.
Hindi akin yan.
Ah, kanino ba to?
Kanya.
<laughs>
Ito nga akin, oh.
Ah, carbonara pala ni Apple. Sisig ni Ate Leia. Dalawang rice. Rice ko.
Sunrise.
Alam ko may extra pa akong rice. Ito naman kay Gina. Kambal to ko. <laughs>
Hindi ko nga alam na sa'yo.
May nagawa. Tanong tayo ng tanong, nandun naman pala eh.
Sige, sige.
Tuloy na lang tayo eh.
Alam ko, ma'am. Three oh.
Tawid!
Diyan yata tayo kumain, oh.
Saan?
Yan, oh, Pinoy.
Ano, Majestic?
Oo. Ang init.
Galing tayo dun, oh.
Ano, sumakay na, tata na tayo? Hindi natin makita eh.
Yo, mainit ah.
Punta na tayo?
Pupunta ka ba dun?
Punta tayo dyan?
Ewan ko sa'yo.
Majestic?
Ano ba meron dyan?
Pag nagpunta tayo dun, ma mahaba pang oras natin.
Ano oras na ba?
Sa Alwada. Alas dose pa lang eh.
Alwada ka na, napapalis na yung carbonara.
Oo nga, mag-Alwada. Tama natin si Jenna. Oh my God, yun.
Meron sila doon ng ano eh, ng chicken cordon bleu.
Oh, ba't di ko in-order mo?
Sa kainan. Punta ako ulit. Cordon bleu naman tirahin ko.
Punta ka ulit. Sa iba naman tayo.
Yung
Alwada naman tayo, guys. Ano, pati sasakyan? <laughs> Mahiwagang salamin. Mag-C R muna tayo dito. Bakit ayaw mo? Wow! Gusto ko ganyan ang gown ko pag kinakasal.
Ay, kasal ka na.
To, Jenna, oo. Pilita Corrales.
Sim simple lang.
<laughs> Oh, di ba? Ito, ito simple lang, oh.
mahal na naman.
ten lang yung pinakama, ano. Ang ganda sana, oh.
Eh,
Ay, madaling ano.
Hindi yan pwedeng washing.
Hindi nga.
One wash lang yan. Para sa masisipag maglaba lang yan.
Dalawa sixty? Mal. Let me glow up. Weekend programs.
Horse.
Self-love. <laughs> Self-love club. Wala. Meron dito self-love.
Use your energy to believe.
Ito, oh.
Mas mahal yung plain.
Energy to love, to believe, to
Hindi pala. Mas mura
twenty-two to
change, to
pala.
four thirty. Ay, wala na agad akong ano.
to expire.
Ano ba yan?
Video na lang tayo. Hindi sana ako ng bag pero susunod na lang. Yan o. Dito, bumalik tayo.
O, saan na tayo? Doon yung ano?
Mahiwagang salamin. Ang daldal talaga niya. Ang daldal niya. Oh, punta na naman kaming Grand Emirates. Favorite place. Bye! May sarili kang mundo. Sige lang, sige lang. Sige, sige lang. Laro. Buti hindi nababangga. Ooh, ah, simple, simple, simple every time.
Kaya hindi ko makalimutan. Naisip ko kung kanino ko narinig ang kiray. Kay Joris pala. Be, maganda yan, be.
Our favorite place, Grand Emirates.
Namilo.
Ay, mga dove dito, nag, nagbababaan lang eh.
Dapat pag lumipad, sabayan niyo.
Sabi, woo! Hindi naman siya lumipad na masyado.
Diba?
Oh, diyan, sige na. Wow! <laughs> Lumalayo sa'yo. <laughs> Ang dami nila eh. Sabi, istorbo to sa pagkain ah.
Alam nila lumayas na sa
Yun. Kalapating mababa ang lipad. Ay.
Si Apple pa hawakan mo para kuha si ate.
Kantina.
Yan.
<laughs>
Magpapahinga muna kami dito ah.
Ganito rin yung sa amin dun. Gusto ko sana stainless eh.
Oh, may stainless man dun. Ba't di ka bumili?
Bakal eh. <laughs> Ito plastic.